Hello guys, good afternoon here in Italy. So, good afternoon, maayong hapon sa inyong tanan dinha. So, naa na sad ta diri, nag-hiring na sad na dinha. So, ang hiring dinha sa taas is cerco, sa Italiano pa na siya is cerco personale femminile per pulizie pomeridiani dalle 16:30 alle 18. So sa English pa na siya, mga kalalab, kay I am looking for female staff for afternoon cleaning from 4:30 p.m. to 6 p.m. So, mao na siya, mga kalalab, nag-hiring na sa diri sa taas og limpyo, maglimpyo daw sa balay. Pero wala gibutang kung pila ang oras sa usa ka oras mag-duty. So, hiring na sa diri sa Italy, ni daghan kay hiring diri sa Italy, mga lalab, maglimpyo og balay. So, once again, diha hiring na sa dinha. Cerco personale femminile per pulizie pomeridiani dalle 16:30 alle 6, alle 18. So, nangita na sad siya og limpyo balay nga babae, nangita siya og limpyo sa balay, babae iyang gipangita na ang iyang time kay magsugod sa alas 4 padulong sa alas 6. So gikan sa alas 4, pila ka oras? Alas 4, alas 5, alas 6, no? So it's like kuan siya, 6:30 to alas 6, parang duha ka oras ug tunga, no? O usa ka oras ug tunga limpyo balay. So mo na siya, hiring na sa diri, nindot kay trabaho pero nindot kay message or kuan, pero dili pa ko pwede. So mo na siya, mga kalalab, hiring na sa diri, manlimpyo ra kag balay. Nya ang ilang sweldo diri is kuan, kada oras ang sweldo diri, mga lalab. So mo na tigkuskus ba, limpyo balay. <laughs> Mana siya diri, mga lalab, so hiring ang Italy. So nami na kay trabaho pero di pa ko katrabaho. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.